Hoy, kamusta ka? Namiss mo ba ako? Siyempre, oo. Pero mas namiss ka nitong gitnang daliri ko. Pakinggan mo to. <laughs>
GEEGODLOCO. Kamusta ka, kupal? Alam ko ikay naiinip na, kaya mainig ka sa bagong tula na pinalupit at pinalala. Humanda lahat sa akin ang mga hangal na gaya mo. Isang kasa na 45 sapat na yan sa tulad mo. Nagets mo, alam mo naman na Tagalog ang mga banat ko. Pasalamat ka pa nga kahit nauumay na ako. Uulit-ulitin ko na mas angat ako sa'yo. Kahit magwala, sumigaw ka pa, wala ka sa amin maluloko. Ingkiterong bobo, sa internet pumapapel. Sa mga chikas puro boka, wag ka magpanggap anghel. Ikaw na mismo ang nagsabi na di tayo magkalibel. Dahil ang chikas ko palo, sa'yo pick up lang ng tricycle. Isang inutil, ang gusto na ako malampasan. Gamit ang lirik kong sinauna na bigay pa ni Adan. Magdahan-dahan ka nga sa iyong binibigkas. Parang Dota na baog, like ako, ikaw ang malas.
Napakamalas. Ang dami nyo. Isa lang ako. Ay nako.
Anong sinabi mo na mabangis, malupit ka? Wala ka nang maipakitang quality na kanta. Tapos sinasabi mo ako ay manggagaya. Hangal ka nga, pulpul ka pa, hindi na ako magtataka. Wala kang pinag-iba sa mga alipores mo na gunggong. Para kayong mga sinaing na mabilis matutong. At sa gabi, akyat by terror ng yero gulong. Mabilis ang kilos, mabilis ang banat, parang palabas na King Kong. Aking pinapagulong ang mga makatanatig, ang mga inggiterong nila lang ako na mismo ang papaslang. Walang naharang sa mga dinadaanan kong lugar. Ako ang batas, ikaw si Pulgas, huwag ka mapanggap na malakas. Di ka makakatakas sa ginawa kong patibong. Para si Pacquiao na kumanantok, sabog-sabog pati ilong. At kung babanat ka muli, pwede wag mo ibulong. Ano ba natapos mo, ungas, bumalik ka nga ng rumblon.
Oops, oops, teka lang. Hindi pa ako tapos. Eto pa oh, pakinggan mo.
Magpasalamat ka tanga, pinapatulan pa kita. Pero di kita babanggitin, baka sumikat ka. Alam ko ngayon nakikinig ka sa ginawa ko na tula. Nagsisimula pa lang ako, warm up pa lang ang aking letra. Pero ito ay masakit, tumatagos na parang bala. Di ka makakailag at di ka makakabelga. Gamitan mo man na makabago o mabilis na rima, wala akong paki sa'yo, magsama ka pa ng sangkaterba. Isang katerbang pulpol na mga bagong sipol, na kung bumanat sa mikropono agad may idol. Hindi na ba nadala sa pinakitang babala? Hindi ako natutuwa,
Halos ako'y awang-awa.
Mga kawawa, mga iyakin pang mga makata na pilit sumasabay, masabi lang na may pandira. Di ka uubra, gumamit ka pa ng malaobra. Kumbaga sa pelikula, ikaw pala di kontrabida.
Maboka, ayoko na. Magla-love song na lang ako. Natatawa lang ako sa inyo. Tres Locos Family Production, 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 Production.